Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Yael Gabriel Emery Bohok from Kinder Scooby-Doo. Ang unang paglipad. Bow. Lipad, munting lawit, lipad sa tabi ko. Ang tahanang pugad, sandaling iwan mo. Yung munting bagwis, kampay ng ganito. Sumabay ka sa akin nang ika'y matuto. O mahal kong ina, ako'y natatakot sa unang paglipad. Baka'y ako'y mahulog. Hindi ko po kaya. Katawan malambot
Mahina.
at mahina ang loob.
Sa unang paglipad.
Sa unang paglipad, kung kaya ng iba, tulad ng maliit at mahinang maya, pagkat tiyak ng kaya mo, pagkat malakas ka. Yung munting lawit ay biglang lumipad, kinampay-kampay niya ang paa niya at pakpak. Paligid-ligid sa tahanang pugad. Siya'y matagalan, tumaas hanggang ulap. Bow.